Welcome back again mga idol. Sa video na to, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba tanggalin ang nakalimutang password ng mga Huawei na cellphone. So, itong cellphone na ito nakalimutan ng password. So, sundin nyo lang yung step na gagawin ko mga idol. Ang cellphone na ito ay, ang model ng cellphone na ito ay Cam L twenty-one. So, lahat ng mga Huawei, halos lahat ng mga Huawei na cellphone mga idol, ganito talaga tanggalin ang nakalimutang password nila. So, i-off natin ang cellphone mga idol. Dapat naka-off yung cellphone natin. Okay, ayan. So, pag na-off nyo na siya idol, pindutin nyo yung, i-hold nyo yung volume up niya, tapos i-power on nyo siya. Okay, ayan. Pindutin nyo lang ng matagal, ilong press nyo yung volume up, tapos i-power nyo siya. Paglabas ng logo, bitawan nyo yung power button. Then steady nyo lang yung volume up hanggang maglabas yung recovery mode. Huwag nyo munang bitawan yung volume up. Hintayin nyo lang. Okay, ayan. So, pwede nang bitawan ang volume up kasi naglabas na yung recovery mode. So, itap nyo yung wipe data factory reset. And then, wipe data factory reset again. Ayan. So, hintayin nyo lang idol. Maglo-loading yan siya hanggang one hundred percent. So, kapag hindi nyo nakuha mga idol, ulit-ulitin nyo lang. Pero pag hindi nyo pa rin talaga makuha sa volume up, try nyo sa volume down ang ilong press nyo. So, i-reboot natin. I-reboot system now. Pindutin nyo lang yung reboot system now. Okay, ayan. Magre-restart yung cellphone mga idol. So, hintayin nyo lang kasi pag restart ng cellphone nyo, matagal yan siya sa Huawei, sa logo. Matagal siyang mag-stay sa logo. Hintayin nyo lang ng three to five minutes.
So sa mga may cellphone na Huawei, ganito lang gayahin nyo. Okay, ayan. So wala na yun siyang password mga idol. So next, next na lang natin. Next and skip na lang ang gagawin natin para makapunta tayo sa menu ng cellphone. Dahil wala na yan siyang password ngayon. Agree. Okay, ayan. So makikita niyo idol, wala nang password yung cellphone. Pero paalala ko lang sa inyo mga idol na kapag ginawa niyo itong ganito, matatanggal lahat ng mga files sa cellphone niyo, maliban lang sa mga files na nasa memory card. Lahat ng mga contact or picture, videos, music na nakasave sa cellphone nyo, mabubura lahat. So mabalik nyo yung cellphone nyo sa standard na program niya nung binili. So sana'y makatulong sa inyo ang video na ito mga idol. Maraming salamat sa panonood.